So yan, nandito pala kami ngayon sa dagat para manguha ng ano, nung tagating sinasabi. So yan, kasama ko si kumpare. Ano. Tsaka yung iba namin kasama na doon sa dulo. So nauna kami na nauna na kami ditong dalawa para manguha. Yan o, mahaba yung unas kung tawagin dito sa amin. O malayo yung tubig dito sa gilid. Yan, sa mga ganito po pala namin hahanapin yung sinasabi naming tagati. Hindi ko lang alam sa ibang lugar kung anong tawag nyo dyan. Kailangan lang ng kapa. Oh, ayan yung mga kasama namin, oh. Kasama pa yung mga anak para maghanap nung ano, tagati. Meron pa dun sa dulo. Yan, basta masipag ka lang dito sa lugar namin. Mabubuhay ka dito o may pangulam kang makukuha. Ayan, ganyan yung itsura yung hinahanap naming ano, tagati mga ka-adventure, oh. Kaso nga lang ito, walang laman. So yan oh, may nakita yung kumpare kong isang piraso. Yan, may laman siya oh. Ganito po yung hinahanap namin. So, kaso nga lang po maputik na yung lugar na to. Dati mabato ito. Sa bato ka lang maghahanap ng mga ano, tagati. Gawa po kasi na may ginagawang kalsada dyan sa taas. Karoon ng putik dito. Oh, yan mga ka-hunters oh. O ka-adventure. May nakita na naman akong isang piraso. Ayan, may isa na namang tagati. Katatlong piraso na. Naka, ano lang, nakalataw lang ang mga ano. Yan, nagdala pala, ka, nagdala pala ako ng ano, nung baon ng nyog para pang, ano dito, pangbungkal ng mga putik. Oh, ayan oh, may nakita ko. Ganito po yung itsura nila. Hmm. Igwa ka pa di. Pagkikay-kay igwa digdi.
Tama na, tama. Ito, si boy, tama na boy. Tama na manupid yan.
Ano boy, may nakuha ka? Oh, may nakuha daw yung chikiting ni kumpare. Lagay mo doon, lagay mo doon oh.
Tarik kita mura kay pare.
Bagulo na oh.
Ay, bagol kita.
Mailing mo mga na minano di.
Eh, malo.
Nakakasabay sa ano. Pagkikay-kay.
Oh, ayan, may nakita na daw na, may nakuha na daw si ano, Tuyik. Yan, tingnan ko nakuha mo. Ayan, oh, isang palad agad ng ano. Puno agad yung palad niya.
Ano, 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 sige. Ayan na.
Yan. Oh, ayan yung mga tagati.
Hmm.
Hmm, yan oh. Tagati na naman. Hmm, yun pa. Dalawa. Oh. Tatlo. Sa isang pwesto lang, nakatatlong piraso. Hmm, yan oh. Dito sa pwesto na to, nakaapat na piraso ako. Oh, ayan na nga yung nahanap ko. Kailangan pang dagdagan. Oh, yan oh. Mas madali daw palang magkapalang sa puti kaysa sa magano. Magbungkal nung ano, mga graba. Ah, subukan natin. Oh, ayan oh, si kumpare oh. Oh. Isang puno agad sa kanyang palad. Ano boy? Nakakuha na? <laughs>
Di, bay. Di. Yan. Ay. Uy, yo, ito naman
Oh, nakakuha din siya ng isang piraso. <laughs> Oh, ayan oh. Ito, ito. Meron.
Sabi kat mo talaga tingnan tayo magdagdag.
Dako na magkakadruman.
Hmm, yan, yan.
Ano? Dai, kaptan mo lang.
Ano na ako nagakuha?
Dai.
Maluto may mga naka may mga kalo.
Hmm, takol na.
Ay, mainit.
Ay, mga naman pwede.
So yan, dito naman ako pepesto sa may sapa na to. Kasi dati ang daming mga suso dito sa sapang to nung naghahanap kami dito dati nung suso. So dahil nga sa may mga nagkumagawa ng kalsada sa taas, so inaanod na yung mga lupa dito sa baba. Siguro natabunan na yung mga suso dito. Dati pagbungad mo pa lang dito, ang dami ka nang makikita. Kaya may nakita akong isa. Maliit pa nga lang to. Ayan o, gan ganito po yung itsura nung suso na inahanap namin dito. Yung sinasahog namin sa langka, kahit sa anong gulay. Ito po, maliliit na po sila. Yung malalaki nito, mga natahuban na nung o natabunan ng nung lupa na inaano dito. Halos ano na lang yung makikita mo dito. Ayan o, tatlong piraso yung nakikita ko, walang malaki, puro maliliit. Ayan, balik na ako sa baba. Wala rin ako makikita ditong madami pang ano, suso. Ngayon, papakawalan ko na lang tong tatlong maliliit para dumami pa sila. O, ayan yung mga kasamahan namin. Oh. Ayan, kapatid ko. Oh, yan oh, mga chikiting. Presko ng tubig dito.
Da, wala bu. Ako matupad, nakaabot din ito. Hanap ako.
Yan, tutulong din ako maghanap doon sa kanila. Oh, so yan nga, dahil tumaas na yung tubig dito sa aming pinaghahanapan ng ano, nung tagate, ay pauwi na po kami. Ayan pa yung aking bunso, oh. Naglalaro pa dito sa gilid. So ayan oh, yung mga kasama ko. Yung dalawa nandun pa sa, ay tatlo nasa gitna pa. Naghahanap pa sila. Ayan na, pauwi na kami. Ayan, mataas na yung tubig. Kaya yung mga bit-bit na mga bata ay naka <laughs> sang, nakasampa na sa amin, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Dito kami sa ano, sa Kawayan. Ayan yung Mayon View, ay Mayon Volcano. Ayan yung Mayon Volcano. So ayan, oh. Nagbabad pa yung tatlo. Ayun pa yung lalakarin namin dun hanggang dun pa sa kabila.
Hmm, ayun na sa kabila yung mga kasama namin, oh. Nakatawid na sila. So kami papunta pa doon. Yan ang ganda ng view ngayon dito. Kitang-kita yung kita-kita yung Mayon Mayon ano? Mayon view. Yung Mayon Volcano.
Suot mo na yung chinilas.
three kilo.
Ah, yan pala yung nakuha niyang ano ngayon, yung tagati. Ayan, no. Mapupuno yung kanyang lalagyan. Mga dalawang kilo. Ayos na yan pang tinula.
Oh, dalawang kilo man ako.
So yung iba nandun pa sa kabila, naghahanap pa.
Ano ba ito magiging?
Dinadagdag, dinadagdagan pa nila yung huli. O yung kanilang nakuhang tagati.
Mainot kita man sa baba ma. Shit kita kidit na.
So dahil nandito na din naman kami sa Suis White Beach Resort.
Picturean ta ka.
So didiretso na kami dyan sa baba. So katabi lang nito yung pinaghanapan namin nung ano, nung tagati. So ito po pala. Dito lang yan sa ano, sa Malubago, Manito Albay. Ayan po yung ano, Suis White Beach Resort. So ayan, ito po yung White Beach Resort dito sa Malubago, Manito Albay. Malapit siya sa bukid, tsaka white sand. Lagi pong dinarayo to ng mga tao pag ano, Sabado Linggo, kaya mahal na araw. Maganda kasi yung buhangin dito, pinong-pino.
One pa oh. Balik live. Last na nga ni. Last na oh.